Ikaw mag-drive.
Alis na, alis na. Tibong.
Ha?
Sama mo na ang pabo mo. Tuk, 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 tuk.
Alis na daw tayo.
Tuk, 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 tuk.
Sakay na. Sakay na.
Alis na, alis na. Oh. Oh, Bong. Tingin sa salamin. Ay. Wala, di ka pa makatukod.
Hawakan niya din daw.
Bong. Mga driver. Ay, nako, nakabaon.
<laughs>
Ba't lubog ikaw, lubog?
Lubog ang driver. Unang
Oh, oh, Bong. Tibong.
ang paa kasi naka.
Ah, wala driver, oh, nakapatong lang.
Kana.
Alis na, alis na. Lakad na.